Ang hirap ng buhay, no? Ang hirap maging mahirap. Yung tipong madami kang gustong bilhin, hindi mo mabili. Ang dami mong gustong puntahan, hindi mo mapuntahan. Yung tipong may trabaho ka nga, pero parang kulang pa din. Parang wala pa din nangyayari. Pambili pa lang ng pagkain, kapos na yung sahod. Andyan pa yung mga bayarin natin na sobrang dami. Alam ko, karamihan sa atin, ganyan yung kasalukuyang sitwasyon ngayon. Hirap sa buhay, isang kahig isang tuka, di ba? At alam ko rin na bawat isa sa atin merong pangarap na gustong matupad. Ito lang yung maipapayo ko sa'yo, no? Kahit ano pa yung kasalukuyang sitwasyon mo sa buhay mo ngayon, pilitin mo na maabot mo yung pangarap mo. Gawin mo lahat, huwag kang susuko, huwag na huwag mong susukuan yung pangarap mo. Dahil yung pangarap mo, yan ang magpapabago sa takbo ng buhay mo balang araw. Kaya laban lang tayo. Oo, mahirap, pero wala naman tayong choice kundi lumaban. Push mo lang, kaya natin yan, ha? Laban lang, ha? At huwag kakalimutang magdasal sa Panginoon. Dahil hinding-hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Basta tumawag lang tayo sa Kanya. Okay?